Ay! Napay taas diya, te.
Dayan si Mami. Pwede mo lang direct ko.
Meme, meme.
Picture na siya na, oh. Na. <laughs> Meme! Na, kasabot ko.
Ano?
Ma, makuanan siya na, hoy.
<laughs> Ay, ay, padidit.
One, two, three, go!
Mm, go.
Wow!
Oh, sangkay, wait lang.
Sangkay! No, no, kana si Bebe.
Wait lang, sangkay.
<laughs>
Hanggang doon lang siya eh.
Okay, eyeball.
Ay, bon! Agay!
Da. Ulog. Ay, ito ron duklon juga.
Oh!
Oh, papudsi.
Tayo.
Practice na day, practice.
Halika, halika, dali.
Ah, hugaw lagi ka.
Ah.
Ikaw na may sanina pa isa.
Madala pa.
Yeah!
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Matuwad ba? Gani. Igo mo yung ulo. Ay, ay, aw.
Uy, na pong agawa siya na.
Tanawa.
<laughs> Ganyan nga doon, sinarhan niya.
<laughs>
O, mag-play na kayo dyan mga batikay.
Volleyball man siya.
Ilong. Mami, ilong ah.
Siya na na sariling mundo. Oh.
Oh, wait lang, wait lang.
Tanawa ra gud te.
Eh.
Tanawa ra gud te. Oh, kini
Wait lang ha, wag mo, wag ka muna mag-ano.
Maigo kay hama. Katubang ra pa na.
Hoy, tayo na.
Maigo na, maigo na itong.
Tayo na.
Ayaw.